Magandang umaga po sa inyong lahat, mga anak. Muli po ay nagbabahagi ng mabuting balita ng kaligtasan. Alam po ninyo, pasukan na naman po isang linggo ng pagtatrabaho. Pagpalain po kayo ng Panginoon at ingatan kasama ng inyong pamilya. Alam po ninyo, napakahalaga po sa umagang ito na makita po natin ang kabutihan ng Panginoon. Ang sabi po niya, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Buong linggo po, makikita po ninyo at mararanasan ang pag-iingat at pagpapala po ng Diyos sapagkat siya po'y napakabuti. At alam po ninyo, ipinakita po niya ang kanyang pag-ibig sa atin nang ipinadala niya ang kaisa-isa niyang anak, ang ating Panginoong Kristo, upang magpakasakit sa krus, mamatay para sa ating kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam po ninyo, nandito po ako sapagkat meron po akong mensahe. Hindi po ito sekta o religion. It is a personal relationship with the Lord Jesus Christ, who loved you so much and died on the cross for us. Mahalaga po mga taga Plaridel, Pulilan, saan man po kayong galing. Tatanggapin po ninyo si Jesus as your personal Lord and Savior. Nandito po siya ngayon, kapiling natin. Mahal na mahal po tayo ng ating Panginoong Kristo. Siya po ay kumakatok sa pintuan ng inyong puso. Kilala po ba ninyo si Jesus? Mahal po ba ninyo siya? Pag kayo po ba'y namatay sa piling po niya sa langit kayo makakasama? Kung hindi po kayo sigurado, hindi po nyo kilala si Jesus, pinapakilala ko po siya na siya ang ating Panginoon at tagapagligtas. At kumakatok po siya sa pintuan ng inyong puso ngayon. Sabi po niya, sino man magpapasok, ako'y hahapong kasalo niya. Mahal na mahal po tayo ng ating Panginoong Kristo. Mga anak, aanyayahan ko po kayo na manalangin ng pagtanggap kay Jesus. Kung hindi pa po ninyo ito nagagawa sa inyong buhay, gawin po ninyo alang-alang po sa inyong kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. At alang-alang po sa inyong pamilya. Pag nakilala po ninyo siya, makakasama po ninyo ang inyong pamilya sa langit. Ayaw po nating pumunta ang ating pamilya sa impyerno. Ano po?
Dalangin ko po, buksan po ng Diyos ang inyong kaisipan at ang inyong puso at maunawaan po ninyo ang aking pong sinasabi. Hindi po ninyo ako kilala, hindi ko kayo kilala. Napakahalaga po ng mensahe. Hindi po ako ang mahalaga, kundi ang mensahe po ng Diyos sa umagang ito. Na matiyak po ninyo na pag kayo po ay namatay, sa langit po ang punta po ninyo. Dalawa lamang pong destinasyon na pupuntahan tayo ang itinakda ng Diyos, langit at impyerno. Wala pong purgatorio. Hindi po totoo ang purgatorio. Wala pong pangalawang pagkakataon pagkatapos pong mamatay ang tao. Ngayon po mga anak, nagsusumamo po ang Panginoon. Tingnan po ninyo mga minamahal, ang Diyos nagsusumamo sa tao para tanggapin siya bilang tagapagligtas. Bakit ko po nasabi ito? Nagmamakaawa po ang Diyos sa tao. Kasi po ibinigay niya ang kanyang buhay sa krus para sa inyong kasalanan at kasalanan ko, upang tayo po'y magkaroon ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam po ninyo, mga taga-Plaridel, mga taga-Pulilan, sasabihin ko po sa inyo, maaalala po ninyo ako na isang matanda, na pag kayo po ay namatay, kung saan po kayo napunta. Aalalahanin po ninyo, kung maaalala po ninyo ako dito po sa Plaridel Bus Terminal, sa P2P. Alalahanin po ninyo ako doon sa langit, hindi sa impyerno. For sure, 100%, mga minamahal, you will remember me when you reach your destination after you die. Please, remember me in heaven, not in hell, the everlasting torment. Maalala po ninyo ako. Hindi po natin alam kung kailan darating ang kamatayan. Pero itinakda po yun ng Diyos. Meron po tayong kapanganakan at kamatayan. Napakahalaga po na kilalanin po natin si Jesus sa ating puso bilang Panginoon at tagapagligtas. Alam po ninyo bakit ko po sinasabi ito? Sapagkat mahal ko po kayong lahat. Ano ba kung pumunta po kayong lahat sa impyerno, anong pakialam ko? Pero hindi po.
Mahal ko po kayong lahat sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nilagay niya sa aking puso. To preach Christ and Him crucified. Upang ang tao po ay magkaroon ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Nagbababala po ang Diyos bawat oras sa tao. Palagi po siya nagbababala na merong kamatayan. Palagi po siya nagsasabi na merong impyerno. At ayaw po ng Diyos na tayo po'y pumunta sa impyerno. Ayaw po niyang mapahamak ang sino man po sa atin. Ngayon po, mananalangin ako ng panalangin ng pagtanggap sa ating Panginoong Kristo. Tanggapin po ninyo siya. Kumakatok sa pintuan ng ating puso, nagmamakaawa, nagsusumamo. Mga anak, pakinggan po ninyong mabuti. Nagmamakaawa po ang Diyos. Mga anak, pakinggan po ninyong mabuti. Nagmamakaawa po ang Diyos sa tao. Mga anak, pakinggan po ninyong mabuti. Ngayon po, nagmamakaawa po ang Diyos sa tao. Mga anak, pakinggan po ninyong mabuti. Nagmamakaawa po ang Diyos sa tao. Para ang tao po'y magsisi, maniwala sa kanyang bugtong na anak, ang Panginoong Kristo, at tanggapin siya bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Wala naman po tayong konsensya. Wala naman po tayong konsensya. Mga anak, pakinggan po ninyo kung mabuti. Wala naman po tayong konsensya kung tanggihan po natin ang Diyos na lumalang ng langit at lupa sa kanyang pagmamakaawa at pagsamo sa atin bilang tanggapin natin siya bilang tagapagligtas. Huwag po kayong mamatay sa inyong mga kasalanan. Mga minamahal, sinasabi ko po ito ng diretsahan sapagkat mahal ko po kayo. Huwag po kayong mamatay sa inyong mga kasalanan at pumunta sa impyerno. Meron pong kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan dulot ng ating Panginoong Kristo. Mga anak, makinig po kayong mabuti. Nagmamakaawa po ang Diyos na lumalang ng langit at lupa. Nagmamakaawa po ang Diyos na lumalang ng langit at lupa. Nagmamakaawa po ang Diyos na lumalang at langit at lupa. Na tanggapin siya bilang Panginoon at sariling tagapagligtas.
Nagawa ko na po ang aking bahagi. Ang bahagi po ninyo ng kaligtasan ng pagtanggap kay Jesus, nasa inyo na po yon. Kung nais po ninyong pumunta sa langit. Ang Diyos po ay hindi namimilit. Kung gusto pong pumunta ng tao sa impyerno, pababayaan po niya. God is a God of love and God is a God of justice. Nasa sa inyo na po yon, mga minamahal na mga kaibigan. Every Monday, nandito po ako. And I'm warning all of you, please listen to me. I'm warning all of you. The judgment will come if you will not repent, believe, and accept the Lord in your heart as your personal Lord and Savior. Nakatunghay po dito ang Panginoon. Huwag po ninyong pagmatigasin ang inyong puso sa panawagan ng Ebanghelyo, sapagkat ngayon po ang araw ng kaligtasan, ngayon ang panahong ukol. Baka po mahuli ang lahat, dumating ang kamatayan at pumunta po kayo sa impyerno. Ang lahat po na nagbabaliwala, nakalulungkot po, sapagkat dediretso po kayo sa impyerno. Pero meron pong mensahe ang inyong abang lingkod. Ang ating Panginoong Kristo ay nagliligtas at nasa inyo pong desisyon na magagawa po ninyo sa lupa upang magkaroon po kayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga minamahal na mga anak, mga kaibigan, nandito ang Panginoon, manalangin po ako ng panalangin ng pagtanggap. Sumunod po kayo. Alang-alang po sa inyo at sa inyong pamilya. Tayo po ngayon ay manalangin, pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Maniwala tayo sa ating Panginoong Kristo at tanggapin po natin siya sa ating puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Mahal na mahal po tayo ng ating Panginoong Hesukristo. Nagpakasakit siya sa krus, namatay para sa ating kaligtasan. Sige po, tayo po ngayon ay manalangin. Nandito po siya. Sumunod po kayo sa panalangin. Panginoong Jesus, salamat po sa iyong pag-ibig sa akin. Ibinigay mo yung buhay sa krus ng Kalbaryo. Nagpakasakit ka, naghirap dahil sa iyong pag-ibig sa akin. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Pinagsisisihan ko po.
At sa sandali pong ito, ako po'y naniniwala sa iyo, sumasampalataya. At tinatanggap kita sa aking puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Nais ko po kayong ipanalangin. Mahabaging Diyos na lumalang ng langit at lupa. Salamat po doon sa mga tumanggap. Yung mga hindi pa kayo ang patuloy na gagawa sa kanilang puso. Magpadala ka po, O Diyos, ng revival dito po sa Plaridel. Dalangin po namin ang mga tao magsisi, maniwala, at tanggapin ang si Jesus ang iyong bugtong na anak bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Mga lahat po ng ito ay aking dalangin sa tanging pangalan po lamang ng aking pinakamamahal. Ang aking pong ipinapahayag, hindi lamang po dito sa Pilipinas, kundi doon po sa North America, sa Canada, sa USA, at sa buong mundo, ang aming pong Panginoong Jesucristo. Amen. Alam po ninyo, sabi po lahat ng tumanggap ay isinulat po ang pangalan doon sa aklat ng buhay. Ang sino man tumanggap kay Jesus ay pinagkalooban ng Diyos ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Lahat po ng tumanggap, maniwala po kayo na kayo'y pinatawad, iniligtas at binigyan ng buhay na walang hanggan dito pa lamang po sa lupa. At mararanasan po ninyo ang kapayapaan, kaligayahan, pagpapala po ng Diyos. Bagamat maraming mga pagsubok, nandoon po ang kalakasan. Tandaan po ninyo na ang Panginoon may plano po sa inyong buhay. Mahal na mahal po tayo ng ating Panginoong Jesucristo. Salamat po. Mahal ko po kayong lahat. Eh, mahal kayo ng Panginoon. Lumapit kayo sa Panginoon. Pinakamamahal niya tayo. Salamat sa inyo.
Salamat po, Diyos. Ang kapangyarihan ng Ebanghelyo ay mararanasan po nila sa kanilang puso po. Habagan mo po ang mga tao. Nagpadala ka po ng revival. Ang lahat po ng ito ay aking dalangin. Ang ngalan po na nagmahal sa amin, nag-alay ng kanyang buhay sa krus. Ang ating pong Panginoong Kristo. Amen.